Kuya, nasa kayo?
Ma'am, nakita ko na kayo, ma'am. Ito po. <laughs>
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso.
Sige, ma'am. Shower cup po. Hello, hello, hello. Good day, mga lods. So, yun, medyo tinanghali na tayo ng biyahe. Gawa nga ng madaling araw na tayo nakauwi kagabi, mga lods. So, sulit ang biyahe natin mula alas siyete ng gabi hanggang alas dos ng madaling araw, mga lods. So, medyo tinanghali tayo ng gising, no? So, eto na naman tayo, babiyahe ulit tayo, mga lods. Kaso lang, medyo masama ang panahon. Pero tuloy pa rin tayo. So, ayan mga lods, sa mga hindi pa nakaka-follow sa akin, ah, please lang mga lods, paki-follow naman po. Suporta naman po ako, mga lods. Pati po sa Y T, Y T channel ko, mga lods, paki-subscribe na rin po. So paano mga lods? Biyahe na ulit tayo. Let's go! So bago tayo bumakbak mga lods, magpapa-full tank muna tayo. Medyo naubusan tayo kagabi ng gas. Full tank, boss. Full tank unleaded. So yun mga lods, meron na tayong buena manong biyahe. So ang drop off niya mga lods, papunta ng Rainbow Hub, ah, Caloocan. So dito natin siya pipick upin sa may Deca Homes, ah, Marilao, Loma de Gato. Kayo po yun, ma'am? Holland Fernandez.
Bayaran na kita, kuya, para ano.
Para bababa na lang, ma'am.
Shower ka pa po kayo?
Hindi na.
Okay. Ma'am, isang kaway naman po. Nagba-vlog po ako.
You said hello,
Nagba-vlog po ako.
and I turned to go.
Ma'am, tama sa may Rainbow abang drop nyo, no?
Opo.
Okay.
Yun lang sa may crossing.
Sa may gasolinahan?
Opo.
Okay po.
A few moments later.
Thank you po.
Thank you, ma'am. Alright, mga lods. So, na-drop na natin si ma'am. Abang-abang na lang ulit tayo dito sa may Congressional corner ng Rainbow Ave. Dito na lang, sir, sana. Baka kasya. Layo ng paglalayo, lalaruan niyo, sir, ah.
A few moments later.
Ha? Dito sa harap. Ah, okay. Doon kasi nakapin doon sa looban. Dito na lang. Okay. one sixty-eight po. Alright, mga lods. Time check, three. three P M Puta, nakakatatlong booking pa lang tayo mga lods. Alas dose na kasi tayo nagsimula eh. So ayun mga lods, meron nang pumasok sa atin. Bali deliver to mga lods. Papuntang Pasig. So wala tayong C S na isasakay. So nakanote doon, chocolate and hair clip lang ang i-deliver mga lods. Kay Erlyn po. Erlyn. Ah, tama. Bali one fifty-eight po, no?
Wala naman pong mababasag dito, no?
Wala naman.
Ah,
Pagkain lang. Ay, magkano po? one fifty.
one fifty-eight. Thank you.
Thank you, kuya.
Okay po. Hello po. Ah, Joyride po. Nandito na po.
Saan po kayo banda, sir?
Ah, dito lang po sa may bungad pagpasok ng ano, main entrance.
Ah, sa may footbridge po, sa may footbridge.
Ah, opo, opo, opo. Footbridge.
Ah, dito po sa may, ano, police station.
Police station. Didiretso pa po ako.
Ah, okay. Hindi, oh, kanan ninyo, kanan. May makikita kayong daan, di ba?
Kan.
May lisutan dyan.
Teka, teka. Wait lang po. Ah, police.
Nasa labas, nasa highway ba kayo?
Hindi sir, sa loob ng Metro Walk.
Ah, balik po kayo. Pagbalik nyo bago lumabas ng highway, kaliwa. Yung dito sa may, ano, Parisan, Seven Pare.
Ah, yung, ah, sige po.
Ah, may daanan dyan yung kaliwa bago mag, ano.
Okay po, okay.
Nandito naman ako.
Sige po. Salamat po.
Pwede pala sa inyo magpadala din, no? Kala ko tao lang.
Ah, sir, meron din.
Tapos pwede din mag-pick up habang may, par- may padala dyan, pwede ka pumick up ng tao.
Ah, sir.
Ha? At least double booking pwede.
Pwede rin. Ay, hindi sir. Ano lang, one booking per ata- ano, at a time.
Ah, hindi katulad ng Lalamove, pwede na sila double booking.
Mm.
Kala ko ah, pag may dala ka na nito, pwede ka pa magsakay ng tao.
Ay, hindi sir. <laughs>
Maganda sana yun, ano?
Baka ma-monitor din tayo eh. <laughs> Thank you, sir. So, yun nga mga lods, nakakuha kaagad tayo ng booking. Ah, papunta naman to ng Caloocan, Sangandaan. So, long ride ito mga lods.
Kuya, nasa kayo?
Ma'am, nakita ko na kayo, ma'am. Ito po.
Ano, asa? Ay,
<laughs> Sige, ma'am. Shower cap po. <laughs> Ano? Yan na natin dito. Ma'am, confirm ko lang po, Lapu-Lapu Extension, Sangandaan na.
Isn't it funny how time seems to slip away so fast? One minute you're happy, the other you're sad.
Ito. Ano lang ma'am, yung mga naisasakay. Apo, okay po. Thank you ma'am.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.